Ayan o. Pilit na tinatapos yung flood control ah. <laughs>
May nadaanan nga ako eh. Yung sa amin.
Ayan o, nga nga.
Sinabihan ko kaya nandun pala yung kapitan. Hiyang-hiya ako nung <laughs> tumingin sila sa akin. Hoy, tinatapos nyo na. Flood control na. Delikado kayo. <laughs> Sabi ko, buti hindi ako inano.
Hindi ka sinagot.
No, hindi.
Eh, totoo, totoo naman eh.
Tumingin lang sila sa akin.
Yun dyan nga sa sipat, pilit na tinatapos eh. Kuna yun eh. Complete na eh. Bayad na eh. Pinipilit nilang matapos ngayon.
Ay, ay. Wala pa tayong dalang pagkain.
Diyan sa Malolos.
Gutom ka, ante?
Oo.
Ito, oh, tinapay, oh. Dinala ko.
Ano tinapay?
Yung ano, yung...
Oh. Eh, hindi na ako makakakain mamaya. Okay.
Oh, phase 2. Phase 2. Ano yan? Phase 2 na yan. Subdivision. Oh.
Oo.
Oo. Eh dito medyo kumparito. Hindi pa bahain mo sa araw dito. Kasi nga nakahabol na sila sa highway, sa karsada.
Kalimutan niya makita. Hindi natin
Pero doon talaga sa Hagonoy, pagka pumasok ka na sa barangay,
May coke dyan, may tubig tayo. Sabi, ay, nailagas sa likod. Kala ko, makakaano tayo sa Paombong. Baka nasa dulo, ingat ka.
Wala, ante.
Yung bag?
Oo.
Dala mo ba o naiwanan?
Hindi ko ba nadala?
May nilagay ka ba sa likod?
Wala po.
I think so. Wala.
Wala, ante.
Baka naiwanan.
Niwala siguro sa bahay.
Balik na naman ito. Ah, gano'n na style ngayon pagka may patay.
Ano?
Talaga may nangihingisan sa karsada. Dalawa na yan eh. Yung doon sa isa roon sa looban doon eh.
Pasok tayo.
Si Uncle, ante.
Hindi.
Eh ako, hindi ako kuwan. Pagka kumain ako ng gano'n sa umaga, busog na ako hanggang alas 11. Maya-maya gugutomin na ako niyan.
Kaya ako makakakain tayo. Kanya.
Diyan na lang sa Malolos.
Hindi.
Ayan, yung plasdaan. Yan, mga original yan.
Akin, ayan. Uy.
Mga original yan.
Eh, bawang po ano, sofa.
Ako. Chemical na yan.
Buti nakadala ka ng tinapay, oh.
Bagay ka.
Tinasan niya yung bahay niya.
May sarili siyang flood control. <laughs> Ganda nung kwan niya. Oh.
Ganda ng ano niya, oh.
Mataas yung lote talaga niya.
Uncle, inano niya talaga.
Talagang plantsado landscape niya.
Malaki gastos niya dyan.
Dami niyang tinambak dyan.
Pero ano,
Pero maganda yung bahay na ganyang mababa lang.
Oo.
pero wala siyang dryer. Okay lang sa akin. Mas maliit ang bahay ko, may dryer ako. Anytime, natutuyo.
Ang mahal naman kasi. Ano, ante, ante?
Pangalan?
Ng dryer, gusto ko rin sana kasi pag ano, mahal.
15 eh.
15 mil lang.
Yung dryer man, te,
Oo. May lang na 15 mil sa SNR.
SNR.
pwede doon hulugan yung credit card.
Oo, yung credit card mo. Pwede.
Hindi, hiram ako yung credit card sa kapitbahay ko.
Diyos ko. <laughs>
<laughs> May credit card sila.
Apply kaya, kaya mo yan.
0% naman eh yung credit card.
Anong bangko?
Metrobank.
Mag-apply ka na sarili mo.
Ay, ayaw ko antay.
Hindi naman gagamitin ni Darwin eh. <laughs> Ikaw lang eh.
Yung mga katrabaho nga niya, hindi naman nila binayaran, ante.
Ay,
Ewan ko.
Yung card nila. Oo.
Oo, hindi na sila nagbayad. Ano nang
Ay,
hindi naghulog?
may insurance naman yung kwan eh.
Paano yun, Lakay? Di ba ang dami ng mga katrabaho mo?
Hindi sanay maghulog sa card.
Baka pag-retire nila, wala na silang makuha sa is nila. Ganun.
Ah, hindi. Pagka inutang mo sa SS, ay nakarecord yun. Oo, sa bangko, nakarecord yun.
Hindi na sila nagbayad. Sabi ko nga, kuha ka rin.
baka ano yun, malaki na interest no.
Tatang, bili ka pala ng gasolina, hindi mo sinabi. Magkekesame siguro to. Anong kuha na ito? Anong San Isidro Dos?
Pati yung ano, lagay ng isda, wala ah, yung ah, wala dyan sa likod.
Saan tayo?
Oo.
Yan.
Ay, yung bag niya wala. Ay, yung sa likod wala.
Wala ante yung
Lagayan ng tubig.
Lagayan ng tubig.
iinom, iinom ka ante?
Lagayan ng tubig.
Wala. Eh, ito, may nadala ako.
Eto, eto.
Hindi, hindi. Ayaw ko.
Eto, eto.
Ayaw ko kapag hindi malamig.
Eh, ang laman lang nun, ante, yung malamig.
Yung ice.
Yung, oo.
Ay, one way na pala. Paombong na pala ere.
Munisipyo na. Munisipyo na ng Paombong. Ayun, puro suka. Ayun. Puro sukang chemical. <laughs> Hindi, baka ako pa eh, baka original pa yun.
Ay,
Hindi maglalagay ng kuwan eh, ng karate.
dati, ang sarap ng suka nila dyan eh.
Yung may kuwan yun eh, yung may gumagalaw doon sa ibabaw. Maliit.
Ano yun is, ano?
Ay, kuwan yun, yun ang talagang katunayan na original. Talagang sukang Paombong.
Paombong, suka ko.
Ayan, ano, yung kutsinta. Ano yun?
Taho.
Taho ba yun?
Oh, ayun. Ah, hindi. Akala ko binebenta yung mga yun.
Paombong Public Market.
Wala ka nang maparkingan na sa dami na rin ng sasakyan.
Kailangan kasi pag pupunta ka sa mga ganito, motor lang eh.
Oo.
Para masingit mo sa tabi. Pagka
Ayan, hindi ba tunay yun?
mga tunay pa yan, kaya lang. Kasi nasa kabayanan sila, alam nga namang pagtinda ka ng peke diyan. Siomai, buko, Pares Mami, yan, malalakas ang kita niyan. Nakapagpapaaral yan ng mga kolehiyo. <laughs> Sabi mo nga, pares-pares lang eh. Walang puti doon sa neck eh.
May naglalako dati dun sa dampon yun eh. Sukang Paombong, araw-araw yan.
Sa amin eh, naglalako eh, si Kulas eh. Nakakariton yun. Mga dalawang beses isang linggo yung umiikot. Talaga sukang Paombong, tsaka asin. Yun ang tinda na, asin. Sa amin ni pinaparada eh, kariton.
Ayun, marami ng
Kaya kami laging libre asin, tsaka suka.
<gasps> Oh, excuse.
Uso pa nun yung salop eh. Wala pang kilo-kilo nun, salop.
Oo, salog. Ayun, kilo na, pati saging, kilo.
Bili nga ako ng Coke dyan.
Yan, Jose.
Okay, boss. Bili ako ng Coke. May ano ko na. Ilan ba yan? Nakakuha na kayo?
Eto yan.
Ito, ante, oh, ice cream mo.
Hindi. Apat yan eh.
Baka na.
Ito.
Hindi, apat. Ay, nakalimut. Naiwanan ko to.
Dala mo, hawak ka.
Oh, kunin mo na, ante.
Hawak-hawak mo eh. Apat.
Four?
Oo. Kinuha ko itong isa.
Saan napunta?
Hindi, ante, ito na sa'yo. Kung wala.
Hindi, apat yan eh. Apat ang dala ko.
Baka nandiyan sa upuan mo.
Wala, ante, dadalawa lang ito.
Apat yan eh. Apat yung hawak mo eh.
Naiwanan ko sa go.
Hindi, apat yung hawak mo. Nandyan yan. Nakita ko eh.
Kaya na kayo. Dala ko.
Hindi, ante, kunin mo na. Hindi ako
Hindi, ayun.
Ayan eh, ito.
Ayun na, ayun na.
kumakain ng ice cream.
Hindi, kukunin mo na.
Hmm?
Kunin mo na.
Kaya lang yun. Kasi nakita ko apat yung hawak mo eh. Ah, tatlo yung hawak mo. Tapos yung isa na kasama nitong mga kwan. Ito na yung pong isa ko na. Dito na yung makabili ka din ng drinks.
Kunin natin ito yung chicharon dito.
Ayan, nakikita na yung green.
Ha?
Ayan, nakikita na yung green. Ayan ang kwan. Pure gold. Dapat
Oo, oo.
pala dito na lang tayo sa Pure Gold huminto eh.
Ito ba yung pinuntahan natin, no?
Oo.
Nabuksan yun.
Ante, oh.
Ayun na.
Masarap yung chicharon, no?
Eh, may laman eh. Kaya lang eh, pampasakit ng batok yan.
Don't eat it then.
Ano, dito lang sila umiikot. Yung Paombong.
Baha eh.
Hindi na nga tayo dumaan. Dumadaan tayo din eh. Ito yung bypass eh. Yung Blas Ople. May fishing doon ha.
Masikip na nga naman kung papasok sila sa Hagonoy talaga. Kaya hanggang dito na lang sila. Yan o. Paombong, Bulacan. Marcos pala ang mayor dito ah. <laughs> Marian Marcos. Bakit maraming ghost project dito sa Paombong? Eh, Marcos.
Wet wipes.
Yan.
Sarap isahog sa munggo yan.
Alin ito?
Oh, ante.
May laman-laman eh. Hindi malulusaw basta. Kumain ako. Ako na.
Masarap ang ano.
Wala na ako nakain eh.
Sarap.
Iglesia.
Dati yung kapilya ng Paombong na dito. Dito sa Gawero. Nalipat na doon sa loob.
Bangkitos. Baka yung star na dyan lang kinuha. Yung pure gold na yun, oh, nung pumasok tayo ba? Ha, last year? O the other year?
Last year lang. Oo.
Masarap na?
Oh, hindi. Huwag mo ubusin, isahog natin sa munggo. May munggo pa.
Masarap yung balat lang, hindi ka matake doon. Yan, pagkain araw-araw mo yan. O kaya mga dalawang beses sa linggo.
Ba? Eh ngayon lang naman tayo kumain ng ganito.
Ay, blood ka rin ba, Uncle?
Ha?
But diabetic, kasama na yun.
Mataas. Si Darwin, Uncle, hindi.
Ako, apat ang gamot ko sa high blood.
Si Darwin, dugo niya, ano, 70-60. 80-60. Ah, tuwang-tuwa naman ako.
Ako, high blood.
Okay. Anong five?
Ayun, kaya na.
Anong five?
Hindi.
Sa'yo ka mo?
High blood ako.
Oh.
Na, tinigil ko yung gamot ko na ano ito.
Dito tayo nakipaglamay eh.
Kanino?
Sa kapatid ni Nara.
Ah, dito ba?
Ayan yun ah.
Ayan oh. Ganyan din yung ano ni, ano, yung tatay ni Judith, si Uncle Jose Gingab. Pumunta rin kami ni Darwin.
Eh, umuwi ba mga anak? Hindi.
Sa Arlene, hindi ano.
Sino umuwi?
Wala. Si Arlene lang naman ang nasa Canada. Si Judith nandyan.
English speaking ang anak ko eh. Pinganak sa Singapore, ay, saan ba yun?
May ministro na siyang anak eh, si Judith.
Eh, yung masarap na kainan dyan eh.
Ha?
Ayan, lugawan. Yan ang kilala. Ayan, papuntang bayan. Malolos.
Ewan ko kung saan nakadestino yung anak niya.
Oh, one more. One more.
May gamot naman ang Ken.
Ay, tahimik na ano. Okay ka lang?
Darwin ka na, okay ka lang.
Sarap, diba? Gusto ko ganito.
Ano mainit? Ako kasi kahit ano kakainin ko na. Hindi na ako nagkukuhan. Yung diabetic, high blood. Basta gusto ko, kakainin ko.
Ganyan din yung sa amin, kain lang siya ng kain.
Ay, kasi,
Kasi nag-i-insulin kayo, Uncle.
ano kaya yung binusina mo yung atras pa rin ng atras.
Kasi ang busina mo, hindi naririnig. Kung ako yan, boom!
May insulin kayo kasi, si Darwin walang insulin.
Bili kang kuwan, rambutan. Mukhang maganda.
Ayoko.
Yan, doon ako nag-go-goto, naglulugaw.
Sarap ang lugaw doon eh.
Yeah. Malolos na tayo?
Ah, labas niya, Barisoin yan. Ito, sa highway na labas natin ito.
Nandito ako na hospital.
Dito, uncle.
Ano, kain na tayo.
Ito dinaanan natin yung Malolos na
Yeah.
Yun yung ano.
yung ano, kay ano, Gitos na.
Saan?
Ito, mga kartor na ito.
Ano ang gusto? Kentucky?
Yung Gitos or
McDonald's? Yes.
Yayari na itong istasyon. Sa Valenzuela yata, yari na eh.
Oo, uncle, malapit na. Hindi na mahirapan yung mga tao pa. Kaya nanghihina yung mga bus. Ano, uncle?
Ah.
Hihina ng bus.
Oh, pag nayari ito.
Oo, kawawa.
Ang dami na nang naka-stack na mga bus.
Pero yung talagang nagmamakartor, hindi mawawala yun eh. Tsaka yung gusto nila, diretso na ng Divisoria, hindi mawawala yun eh.
Tomorrow is Tuesday, right? Tuesday?
Right.
Friday?
Friday ngayon.
Oh, Saturday.
Ay, di ba?
Mali pa tayo. Can I go to Divisoria tomorrow then?
Sabado.
Natinta kita ngayon. Yan. Tsaka
Yeah, I'll go Divisoria tomorrow.
point to point.
Magbas kayo, Uncle.
Diyan lang, hindi ako sinasama.
Ako,
Pagod lang ako doon.
kaya ko naman yun.
Awisam ni Kwa.
Sama mo si Bekang.
Oh, si Becca. <laughs> Di lumalabas ng bahay yun.
Si Bekang eh. Ang alam lang nung punta na Santo Niño. Santa Monica.
Ayun, ayun, yung chicharon. Pero masarap yung chicharon eh. Wala maganda. Inasal na.
Ito pa, ante, oh.
Hindi, ito, ito. Inasal meron dyan.
Ito pa, ante, oh. Meron pa.
Ah, ito na na. Gusto ko lang yung crumbs. Masarap yung crumbs. Okay sa inyo, eh, inasal?
Oh, ante. Kahit ano. Gusto ni Darwin.
SNR.
May SNR na pala dito, ante. Hindi ka na lumalayo, ano?
Oo.
Meron din sa Baliwag bago.
Sa Baliwag, Uncle.
Oo. Doon kami nag-shopping.
Eh, meron na nga dyan sa Baliwag eh. Pumunta pa kami ng San Fernando.
<laughs> Pumasyal kami na sa San Fernando.
Malaki kasi San Fernando, malaki yung sa San Fernando. Ano, ante?
Ah.
Gusto ko lang din sa ano, yung buy one take one na cupcake.
Malas.
Yan sa kuwan, sa mga tinapay sa SNR. May hilaban siya niya pagka kumain.
Hospital kaya ako doon.
Yung cupcake nila, Day, yung tinapay nila.
Oh.
Ah,
Yan ang nakapagpa-hospital sa kanya. Eh, nung nakaraan eh, kumain ulit eh. Humilab na naman ang tiyan.
Ne, sabi mo yung ano nangyari sa akin sa ano, sa hospital.
Hmm?
bakit, ante? Ba't hindi mo ano yung...
So, ano, hospital ako doon. Ano, pagkakain ko, hospital ako, tayo suka, tayo suka. Sumasakit talaga yung tiyan ko. Kinabukasan, sabi naman, ano tayo?
Pina-hospital ko. Oh. Pa-hospital ko ulit, kinabukasan. Oh, halfway eh, hindi na raw masakit. Ay, sabi ko, gusto lang siguro ito makalabas. Ayun nga,
Diba sa,
natid ko sa SM sa San Fernando. Magaling na.
magaling na ako.
SM San Fernando pala reseta niya.